So, hello guys. Sanay na po akong laging lugi. Okay lang po na lagi akong lugi ay, ay kaya ko pa namang malugi. <laughs> Nandito kami ngayon guys sa aming terrace at maganda ang sikat ng araw.
Die zwei Schwerter.
At ngayon ay October twenty-one heute, oder?
Schwerter.
Ha? twenty-one heute.
Ja, ich glaub schon.
Oh, twenty-one. Ah, shout out sa mga na ano dyan, um, oras ngayon ng pag uh, ay mga sahod. <laughs> Mga sahod ni Whitey. Um, sanay na po akong laging lugi. Okay lang po yan kasi gano'n lang talaga. Wala naman akong negosyong pinagnegosyuhan eh. At kung lugi man ay talagang ganyan. Huwag na nating <laughs> Oy, ano ginagawa niyo sa uh, paa ko dyan? Oh, oh, uma daw.
Oma,
Ito, dalawa to na to. Pinaglalaro nila ako. Ay, kung lugi eh, wala tayong magagawa. Lugi na, lugi na rin.
Oma kitzeln. Kitzeln.
Um, buhay ngayon ay puro palugi. <laughs> Puro palugi, guys. Pero lugi man ay masaya naman. Ganun lang talaga dito sa sa mundo. May nanalo, may natalo, may lugi. Shout out sa mga lugi <laughs> dyan. Lugi nga ba o lubat na ba? Oh. Oh, lugi o lubat. Ganun lang ta tayo guys. Uh, at least ay tuloy-tuloy lang. Nandito tayo sa sikat ng araw. Ayun. At ako'y luging-lugi. <laughs> Lugi nga ba? Kahit sa nam saan naman lugi ako eh. Malugi man ay tuloy-tuloy lang guys.
Kitzeln.
Ganon lang talaga.
Willst du die Oma kitzeln, ne?
Ano naman itong dalawa na to?
Oma
Anong ginagawa mo dyan? Tawanan ako kasi lugi daw ako. Oh. Aray ko, yung paa ko. Oh, dito kami sa labas guys.
kitzeln.
Hmm. Kinik.
Ja, Emilia kitzeln.
Ah, lugi man ay talagang ganon lang tayo lagi.
Die Oma kitzeln.
Ito talagang dalawa. Ba yan ang pinagagawa nyo sa paa kong malaki? Hmm.
Mhm.
Mm. Mm.
Was meinst du? Hä?
Garden.
Garten.
Yeah.
Ja.
Mm.
Lolo naman ay hindi makaintindi kung ano sinasabi ng kanyang apo. At uh, kinikilita nila akong dalawa. Ayan o. Oh. Pinag-aanuhan nila yung aking paa. At halata nilang luging-lugi ako. <laughs> Ganun lang talaga dito sa mundo guys, may lugian. <laughs> Lugi. Wala naman ako negosyo guys. Ewan ko kung bakit nalulugi ako. So bye bye guys. Thank you very much. Thank you, thank you. At uh, shout out sa mga uh, nanalo or uh, nakasahod. twenty-one ngayon guys. Araw ng sahuran. At uh, yun lang.
Opa kitzeln.
Congrats sa lahat. Ako'y lugi.
Oma kitzeln.
Ano nyo sa paa ko?
Ja. <laughs> Oder die Amelia kitzeln. Amelia kitzeln.